So, ayan nga, kakabsat, pagkagising ko nga ay bumungad sa akin itong isang supot na malaki na damit para sa aking baby na galing po siya sa Lal-lo. Tamang-tama nga, kakabsat, dahil hindi pa ako bumili ng mga damit ng aking baby at saktong-sakto hindi na ako maggagastos pa. Totoo niyan, mga kakabsat, ay binigay yung mga ito nung hindi pa ako nanganganak at hindi pa sigurado yung gender ng aking baby. Pero parang feel na feel ko talaga na babae yung magiging anak ko. Yan, inisa-isa ko ngang tiningnan yung mga damit na to at sobrang gaganda pa niya at hindi siya masyadong luma kaya pa gusto ko magpasalamat sa nagbigay nito. Habang inisa-isa ko ang mga damit, ang cute niya, natatawa ako kasi sobrang ang liliit niya na parang akala mo'y parang susuot ng Barbie. So, buti na nga lang naging babae ang aking baby dahil kung hindi, isusuot ko to sa anak ko kahit lalaki. Charot. Makikita niyo, kakabsat, inisa-isa ko talaga ito dahil binibilang ko kung ilang piraso itong binigay nila sa akin.
Dahil sa sobrang dami, kakabsat, ay nakalimutan ko, kaya inulit ko na naman.
So, bale, lahat nito, kakabsat, ay 83 pieces po siya. Ang sobrang nagustuhan ko dyan, kakabsat, ay yung meron siyang partners na Mickey Mouse at meron din siyang mga pranela. Hindi man niya maisusuot to, kakabsat, dahil newborn siya, pero pag meron na siyang mga ilang buwan siguro ay kakasya na po sa kanya. Medyo malalaki po kasi yung mga naibigay nila. Pero nagpapasalamat pa rin po ako sa mga nagbigay ng mga damit ng para sa aking baby. Yan, shout out din po sa mga nagpahiram ng mga duyan at marami pang iba. Thank you!